Ah, sana mahaba rin ang buhok ko tulad mo.
Nag-iisang tagahanga ni Rapunzel si Goldilocks. Hating gabi na nang matulog siya tulad ng dati. Sa bukas na bintana, pumasok ang diwata ng gubat na nagpapatupad ng mga pangarap ng mga bata. Hindi niya namalayan na ang diwata ay nagmahika at umalis. Nang buksan ni Goldilocks ang kanyang mga mata, natagpuan niya ang kanyang sarili sa ibang silid. Tumingin siya sa paligid at namangha nang makaharap niya si Rapunzel.
Ha? Anong ginagawa mo dito? Teka lang po, hindi ako tulog ngayon at nasa kwarto ako ni Rapunzel.
Wow! Rapunzel! Habang yakap ni Goldilocks si Rapunzel na hinahangaan niya at masayang nakatingin sa buhok nito, maririnig ang boses ng bruhang si Camila.
Rapunzel, ibaba ang iyong ginintuang buhok. Narito ako.
Nagmadali si Rapunzel. Naku, hindi ka dapat makita ng bruha. Tumahimik ka lang ha. At itinago si Goldilocks sa ilalim ng mesa. Ibinaba niya ang kanyang buhok mula sa bintana ng tore. Habang umaakyat ang bruha sa buhok ni Rapunzel at dumaan sa bintana, may pagkamanghang naisip ni Goldilocks.
Wow, tulad ng sa mga kwento.
Samantala, alam ni Camila na may nangyari sa sandaling pumasok siya sa silid.
Hmm, may naaamoy ako. Teka, may estranghero ba dito sa kwarto?
Wala. Baka yun yung amoy ng bagong gamot na binili mo na panggayuma mo.
Baka nga,
sabi ng bruha at agad na lumabas para atupagin ang paggagayuma. Pinalabas ni Rapunzel si Goldilocks sa ilalim ng mesa at sinabing kailangan na niyang bumalik sa sarili niyang mundo at baka ikulong din siya ng bruha doon.
Pero paano po ako makakauwi?
Ah, Stardust! Pero maghanap muna tayo nun. Tahimik na ibinaba ni Rapunzel ang buhok niya mula sa tore. At nangunyapit dito si Goldilocks pababa nang hindi nakikita ng bruha. Maya-maya, isang pagod na pagong ang nakasalubong nila. Aling Pagong, kailangan namin ng Stardust. Alam mo po ba kung saan ito makikita? May mga nightingale sa tuktok ng puno sa tabi ng ilog. May stardust sa ilalim mismo ng pugad nila, sabi ng pagong. Tumakbo sina Rapunzel at Goldilocks sa tabing ilog. Aakyat na sana sila sa pugad ng mga nightingale nang biglang sumigaw ang mga ito ng,
Ayan na yung bruha! Ayan na yung bruha!
At lumipad na sila. Tinago ni Rapunzel si Goldilocks sa likod ng puno at tumalon naman siya sa ilog at sumisid sa tubig. Kahit na nagmasid ang matatalim at nakakatakot na mga mata ng bruha sa paligid,
Hmm? Saan nagpunta ang Rapunzel na yon?
umalis na rin siya. Hindi na kaya ang pagpigil ng hininga, umahon na si Rapunzel. Inihagis niya ang kanyang buhok sa tuktok ng puno at kumuha ng isang dakot na stardust mula sa pugad ng nightingale. Muling namangha si Goldilocks sa katapangan ni Rapunzel.
Ah, Rapunzel, sana sumama ka sa akin para malaya ka na.
Hindi ako makakasama sa'yo, Goldilocks, pero natutuwa ako na itinuturing mo akong inspirasyon. Sana mag-cross ulit ang landas natin. Hinihip ni Rapunzel ang stardust kay Goldilocks. Habang nagniningning ang buong paligid, pagmulat ni Goldilocks, naroon siya sa kanyang malambot na kama.
Panaginip lang pala. Pero okay lang, salamat Rapunzel. Pinakita mo sa akin na mas mahalaga ang kabaitan, tapang at pagiging matulungin kaysa kagandahan.
Adisebaba.